Maayong buntag sa inyo ang tanan. 2 weeks na mi diri sa Palawan. So nami sa El Nido karon o karon mag-impake nami kay mobalhin mi sa lain nga Airbnb. One week mi nagstay dire. Kini siya nga Airbnb kay mga 15 minutes or 10 minutes man siguro gikan sa bayan. So ga-van mi or ga tricycle pag moadto mi sa bayan. So karong sunod nga Airbnb nga amo ang rentahan kay sa bayan na gyud ni siya. The reason why nga amo na siyang girentahan kay lisod kay mangita og 3 bedroom or 4 bedrooms nga balay diri sa El Nido. Mao nga medyo layo siya. Kini gyud amo nakita unya komportable pud ba kay dagko kayo ang bed, tas naa pa gyud extra nga single bed dire. Kay daghan lagi kaayo mi, 9 mi tanan ka buok. Karon ra pud ko naka video og sugod na pod kay gisulit pod nako ang ako ang pag-uban sa among pamilya ba kay 6 years pod ko nga wala bitaw kauli sa Pilipinas nga wala ko nakita akong pamilya. So katong nag-uban mi nga 2 weeks, nagsugod mig uban gikan sa Manila, tapos Coron, tapos El Nido. Ganinang buntag sila nanguli. So nag-una sila, wa sila ni kuyog sa mua nga isa ka bulan gyud kay <laughs> siyempre akong lola tigulang na, mag 83 years old. Napugos ra gyud to siya og uban kay gipugos lagi sa mga laagan nga uban ba. <laughs> Kay gisabot naman namo to siya nga gusto ba siya mauban. Ang una niyang sagot is dili kuno, <laughs> gaduduha siya ba niya. Kay gusto lagi pud makakita og kanang Palawan tong akong uncle ug akong auntie pod. So ang iyang kauban di ay niya nani sila dire sa kuan Palawan kay akong lola, akong uncle, uyab sa akong uncle pero dili katong uncle nga niuban. Tapos apo sa akong auntie. So upat sila. Gikuyog sa akong lola tong uyab sa akong uncle o katong apo sa uyab sa akong uncle kay para na siya kanang masugo-sugo ba kay mamangud ilang kauban sa balay. So ganina nakauli na gid sila, mao nga naka video-video na ko. 6 years, 6 years mi nga wala gyud nagkita bitaw, dugay-dugay pod. Dapat mouli man ko atong sa Pilipinas katong 2020. Wala pa ko nanganak ako to kay Zaira kay kuan ba kanang kasal sa akong igsuon, katong igsuon ako nga nasa Italy. Nag-COVID man, so wala ko nakauli, tapos naburos ko, nanganak, na busy sa balay. So mao nga naabtan og 6 years, no. Karon mag-impake ta. Gusto punta ko nga nako nga i-tour mo dito sa among Airbnb. Dili Airbnb dai, hotel ba sa Coron. Kay one week man pud mo dito sa Coron. Ang problema lang kay wala bitaw na Nahapsay ang amo ang pag tour sa Coron kay nagkasakit mi tanan. Well, except kay Zaira og sa mama ni Bros og sa uyab sa mama ni Bros. Giubo ang uyab ni mama ni Bros ug iyang mama katong naa mi diri. Pero si Bros, ako, akong lola, akong uncle, <laughs> ang uyab sa akong uncle ug iyang apo, ipang sakit mi tanan ba, gipang ubo, gihilanat. Ang una gyud ato nga nagsakit sa akong lola kay mao ni day ang dapat nga dili nimo buhaton kung mag-tour-tour ka, no, especially kung dili ka hilig og mga activities bitaw, kung imong lawas wa anad ba nya, init pud kay ang panahon. Kay kini man gud si Bros ug katong uyab sa mama ni Bros sa UK pa lang daan kana bitawng gusto sila mag-book na bitaw og mga boat tour. So daghan may gi adtuan nga mga boat tour. Ana ko sila nga ayaw na lang, ako na lang mag-book ana, hulati na lang ako mag-book kay gusto na ako na ako'y makita, ako istoryahon kay syempre uban man akong lula, so ang pagkaon man gud kanang lunch kanang mag boat tour ka. So kailangan namo sila i-customize ang pagkaon. Si Bruce di mo kaon og karne or isda. Si akong lula kailangan ay sabaw perme. So daghan kong istoryahon ba. Gusto na ako kung mag-book ko, isa ra ka bangka. Tapos mao na mag-asikaso sa mua sa mga tour pa namo para ina ko mag-istorya sa lain pa nga lahi-lahi nga bangka. Di man maminaw ning duha, si akong banaw ganing si kuan, uyab sa mama ni Bruce. <laughs> So nag-book sila lahi-lahi nga bangka sa Coron, duha ka buok. Pero ang among na boat tour sa Coron tulo. Ilang gibook duha. So ako may grabe nagbag-od og sig istorya nga ingana ang pagkaon kay lahi lagi nga bangka. Tapos daghan og mga penalty <laughs> po kay nag-change change kay nagkasakit lagi mi. Anyway, long story short, katong una nga namo nga kanang gi boat tour, ultimate man nga boat tour. Ibig sabihin sa ultimate, daghan kay among giadtuan sa isa ka adlaw, pito. Pito ka lahi nga lugar. So akong lula nga tigulang na kaayo, 83 years old na almost, nabughat. Unya parte pa jud tong inita. So ang nahitabo, nakuratan ang among lawas. Mao to nagkasakit na naunsa na subawan, naunsa ba? Basta nagkasakit ni kami ni Bros, ako lola, ako, sakit kay among mga lawas ana. Dugay kay mi nakuan oy, naayo mga 4 ka adlaw siguro mi naayo. Akong lula nagpa-ospital na lang <laughs> pud gipa. Magi kay naa diri sa El Nido, naabtan gyud ang iyang sakit diri sa El Nido. Diri mi nagpa-check up sa El Nido. Naay kanang mga 24 hours bitaw pod nga kuan. Kay grabe man gyud iyang kuan gyud kanang ubo ba. Murag gihubak na bitaw. <laughs> Gikuan siya, nebulizer siya didto, gi-check iyang heart, gi-check iyang kuan, pero okay naman siya. Nalingaw man pud siya na may gatuan nga mga beach, pero dili gyud ay maayo nga daghan kay inyong adtuon sa isa ka adlaw. Kay init pud biya. Oh, thank you, baby. Kay init pud kaayo ba. So dapat inyong buhaton, From tulo ka spots hantod lima nga na ra di ay para dili bitaw kay hago kay mamata man mo sa sayo sa buntag. Tapos katong mga second, third na namo nga mga tour, mga tulo na lang among ginaadtuan or maximum 5. Yung mga alas 3 nakauli na mi. Dili pa tong una nga halos alas 6 na mi makauli kay nakuratan lang <laughs> wa mi kabalo man. So mao to. So highly recommend kung mag-boat tour mo, kan lang gamay-gamay lang nga spots, dili daghanon ninyo. Ayaw mo pag-book og ultimate nga pito ka buok inyong adtuon kay makuan mo makuratan inyong lawas. And katong sa kuan pod, sa El Nido pod, grabe pod kayo ka kuan ang amo ang paano ito? Grabe kahina ang karang internet dito ba? Wala gyud kay internet. Sige burn out. Sige kamatay ang mga electricity bitaw. So wala gyud kay ko ka kuan dito. What happened?
No chocolate.
Gusto siya chocolate cake. No, you can't have chocolate cake. You wanna check the chicken?
I want to cook it.
No.
Ask Dada, ask Dada.
Dada, cook cake.
No.
How about just tiny bit? Oh, how about that one? That nuts one. Get that nuts one instead, because that's nice. Because that's honey. That one there. There, ask Dada. Dada will show you. Should I get chocolate cake? Nag-birthday man gud si Bruce gahapon. Nagpalit mig chocolate cake. Nya, mga isya, wa siya gitagaan siyang nana.
But I want Mommy to come.
No, I'm going to do this.
You too. You come too.
Come where?
Go with Nana to feed the chickens.
Oh, feed the chickens. Come go.
I don't want it.
Okay, don't go then. We'll do it later. Naa man goy manok diri gud nga pwede nimo kuhaon iyang mga itlog ba. Wa na mi nakapalit og itlog kay na sige may kuwag manok ay itlog sa manok <laughs> diri. Organic, nice kayo. Nice ni siya nga lugar. Excited ko nga ipakita ni sa inyo ha. Nasiyangan lang jud ko sa kuan sa Coron, wa na ko na videohan ang ilahang kuan nito. Ganahan kay ko sa mong gistayan pud sa Coron. Dili siya ingani katsada, pero daghan siya nature bitaw sa tunga. Mura siya kanang hotel nga na mga kwarto nga napalibutan, nagpalibot sa pool. So nasa tunga ang pool, daghan kay mga sa na trees, daghan nalingaw jud mi sa mga langgam, daghan kay salag sa langgam. Pero wala lagi na ako na videohan kay
Before you pack all the clothes, we need to what we're actually wearing today.
Yeah.
Tonight.
Just wear that. I'm just gonna wear this.
I don't want a suitcase.
I'm just gonna wear that. Because we're just in the
Some fresh pants then, to be honest.
Yeah. There you go.
Kuan, wa na ko na videohan ba kay nakasakit lagi mi sa among 3 days namo dito sa Coron, nakasakit mi. One week man mo dito sa kanang among gistayhan. After 3 days nagkasakit mi. <laughs> Grabe kay ka unfortunate gyud. Pero nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga si Zaira wala siya nagkasakit kay kuan ba kanang gi-pray gyud ako ba nga bahalag makasakit mi ay lang si Zaira. Kaluoy sa Ginoo wa gyud siya nagkasakit ay wa siya giubo niya. Grabe bi namo nagdungan gyud mi ni Bruce na nagkasakit mi dugay kay naayo 4 ka adlaw. Nya tapad bi namo siya tulog. Wala gyud si Zaira nagkasakit ba. Grabe gyud kaayo ka kuan lagi ang Ginoo lagi. Grabe kay ka maayo bitaw kay lisod bi kay nang magkasakit mo tanan no.
You know what? That's two. Two.
Zaira, Zaira, you have to listen to Dada. You have been eating a lot of that. What happened to you? Why are you being naughty now? Look, Mommy's packing now so that we can move on to another place and do swimming.
It's a new house.
Because you love swimming, aren't you? Pero katong next na mga
Still not throwing away that bad mask. Is it still downstairs?
It's still downstairs, yeah. I don't know which one is broken. I can't tell really. Tapos, nagkuan mi, nagboat mi gikan sa Coron, padulong diri sa El Nido. Nagsakay mi og kanang boat, mga 4 hours ang biyahe. Kami si Bruce, grabe pag ang kuan luya kay si Bruce gyud. <laughs> Ako kasukaon na kay tanan ko kay luya kay tanan ko ba at the same time kasukaon ko. Kung lula gasakit pagyapon. <laughs> Basta grabe gyud kaayo nga among experience ba. Dili man gyud maayo man gyud nga magpainit ka niya oy inom-inom sa tubig. Akong lula man gud kay badlungon ba. Wa gyud siya nag-inom og tubig. Katong kuan siya na hospital siya, ay kanang pa-check up namo siya. Giresetahan gyud siya og kanang dehydration nga kanang powder bitaw. Ipainom siya ha 2 ka litro taga adlaw. Kay na-dehydrate man gyud siya. Kay badlungon lagi sige inom na ako nga pag inom la di man gyud. Nya di mo ta makabantay. Kung ang doktor na maingon maminaw naman. Ah, sige na namo bantayan pero wa na lagi. Too late na kay nagkasakit na. <laughs> So mao to ang gitambal siya ha katong dehydration nga powder. Tapos duha ka antibiotic kay tungod siyang ubo ba. Kay na dehydrate lagi maayo. Sa tinuod lang gyud, abi nato nga kanang di ta mag-inom og tubig okay ra, pero daghan kaayo konektado nga dili maayo mahitabo sa imuha kung dehydrate, ma-dehydrate ka. Mamatay ka na kadugayan bitaw kung di gyud nimo na makuanan, malampasan. Kay importante gyud kay tubig sa atong lawas niya. Sige labaw na sige painit. Mao nga inom gyud perminti og tubig.
Mao to na okay okay bi akong lula oy, nabaskog. Ang iyang platelet gyud nagbaba. Ang platelet man gud nato kay dapat 155 to 450. Iyang platelet na baba siya, nahimong 178 kay wala siya tulog siyang ubo ba. Unya ingon ang doktor na daw siya dengue daw. Gipabalik mi pagka kinabukasan kay na-check lagi iyang blood, mao to nakita ang platelet niya nga baba. Naa mi ato sa El Nido. Tapos katong pagka kinabukasan, itaas na din dito ang iyahang kuan kanang platelet kay naka ginhawa-ginhawa naman siya kay ginebulizer bitaw siya, daghan kay plema ang nigawas. Ay, pait kaayo niya. Daghan na ka siya nainom na tubig, wa na siya na dehydrate. Dako na kay dako jud kay katabang basta magsikag inom og tubig. Mong importante pag inom jud mo og tubig, no. Bisan pag feeling ninyo dili init ang panahon, kailangan jud ang tubig. First, una nga imo ang makuan kanang sige sakit imong ulo, ibig sabihin ana dehydrated ka. Minti jud ka dapat mag-inom. Sige na kong yaw-yaw dire, tapos pa ko nahuman sa kuang kuan pag-impake. Daghan kay kanang <laughs> kuan si Zaira gamit ba. Sa pa kong ipangbutang dire be. Di na nako ibutang ang sayna pod ni Bruce be. Sagol na lang nako kay Zaira kay kuan. Ayan. Daghan kay mga sayna si Bruce nga wala gyud nako nakuan ba. Wa nagamit bitaw. Ay, abi na kong na lesson learn nako sa una nga kuan. Dili magdalag mga sobra-sobra. Ambot lang ano kay ako magong huna-huna one month may magbakasyon. So daghan kong gipangdala nga sanina. Nya, sige ra man pud kog palaba. So dapat di ay gamay ra gyud ito, tapos ay paita lagi. Kay magpalabada ra man, no. Mo karon nga daghan kay gibitbit. Perting hagua gyud. Ayan. Napay mga sanina nga kuan oh, kini nga mga sanina nga mga baga-baga bitaw, pero dili gud siya kuan gud. May ngani ba? Ang tela. Mga cotton gud na siya pero medyo na pagkabaga ba. Kaya abi man ako magtugnaw-tugnaw sa gabi eh, di man di ay. <laughs> Ting-init naman. <laughs> Ay. Pagkapait. Daghan kay tag nadala ani nga walay pulos. It's almost finished. I'm almost finished. Yeah. Zaira got so much crap. Can't ko si Zaira. Ayan.
What are these stones?
What stones? Oh yeah. No, we're not taking that.
Yeah, I'm taking it out of the bag.
Kan kay daghan kay si Bruce wa nagamit nga mga kuan. Mga shorts. Di balik-balikon naman niya iyang pinaka-komportable niya nga shorts. Mao ra po'y balik-balikon ba. Na siya. <coughs> Kining mga labhonon, sagol ni sila. Ayan. Unsa na to akong nangayaw-yaw? Nakalimot na ko sa akong mga gipangyaw-yaw. Pero nalipay ko maayo nga, pasalamat ko maayo nga si Bruce. Kanang thoughtful bitaw kaayo siya. Generous kay siya ba kay mahal pod biya magkuan no, kanang upat ka pamilya ba na among giuban sa Coron, tapos daghan kay flight bitaw. Nya mahal ang flight diri sa Coron, sa Palawan, mahal sa El Nido, mahal kay do. Almost 30,000 ang kanang kuan sila upat. Isa lang naka-flight. Mahal gyud ang kanang paanhi diri. Mao nga daghan kay kanang di bitaw ka-afford og kanang moanhi diri sa Palawan kay pila ra gud ang sweldo sa mga tao sa Pilipinas no, nya ang flight mahal mahala gyud. Kanang 30, almost 30,000, ano na ba, 28 ba to? Wa pa nailabot ang bagahe. Nakalimot kog add sa bagahe ba. <laughs> So nagkuan ko kanang kuan na siya, Cebu Pacific na siya, Swift Cebu Pacific. Kay mas mahal man gyud ang Philippine Airlines. Wa pa nilabot ang bagahe, nakapalit pa sila, nakabayad pa sila bagahe kanang 2,000 ang bagahe sa isa ka 20 kilos nga bagahe. Kay nakalimot bitaw ko. So mao to nga. Anything else? Yan, hapit ako mahuman sa akong kuan, giimpake. Tanaw na ko sa inyo akong impake ha. Ayan. <laughs> Anything else? I put everything there. Yes. Can Zara just carry this?
There's a lot of stuff in it. However, she didn't.
Okay. Kasi Zaira bag ba?
Wait lang be. Balhin na lang nako ning kuan mga brief ni Bruce. Dire. So mao to, grabe nang pasalamat kay Bruce sa salamat pud ang akong uncle. Ni akong uncle kay ang ilang English lagi kay syempre di kabalo mo English ba to diretso, pero kung magsulat ma-express niya iyang self. So akong uncle nagsulat siya letter. Yan ang gihatag gabi eh, before sila ni Hawa. Naka yanang sana eh. Na-appreciate pod ni Bruce ang letter pod kay kuan kanang salamat siya ba nga syempre gi kung dili tungod kay Bruce di gyud maka-experience nga makalaag diri sa Palawan. Kay mahal bitaw kay diri uy. Maka kurat ang mga presyo bisan mga pagkaon. Ang ilang tricycle diri sa kanang turista tag 300 among bayad. Isa ka tricycle. Ang makasakay kay upat. Ang makasakay niya 400 lagi. Taga kuan na mo, taga tricycle 400. Ang among van, taga van namo 1,000 ang mabayad bisag kuan ra kalayo, 10 minutes ra kalayo. Unya 1,000 na pud mo mabayad moadto mi sa pikas nga Airbnb. 9 minutes away ra. Kay mao man ilang mga presyo. Natig kuan lagi ko, natig discuss ko sa tricycle ba katong nahibaw-an ako nga 20 pesos ra ilang bayad sa mga locals dire sa tricycle. Isa ka tao 20. Nya anak ko atong masakay na mig tricycle, nya anak ko atong tricycle driver nga nganong mahal man kay mo kuan pangayo sa mga turista nga 20 pesos ra man sa locals sa nga ang ilang taripa ana-ana. Ana ko nga kung moadto mo sa mua sa Malaybalay sa Bukidnon, diyes ra gyud inyong bayad bisan pag turista mo. <laughs> Nakatawa lang pud sila pero imagine mahal kay tag 150, tag 150 ang among tag 300 among bayad sa isa ka kuan, isa ka tricycle. Maka sa na ay. So makita bitaw nila nga naay kauban foreigner, ilang mahalon. Kuyaw kaayo lagi. Wa mo ko nang daot sa kuan ha kanang si El Nido ha, pero istorya na akong tinuod ba. Nga mahal kaayo. Pero ang ilahang kuan dire, mga tourist spot, gwapa gyud. Gwapa gyud ilang tourist spot. Kaingon jud ka nga wa pa gyud wa gyud nimo kay wa kay makita nga para sa ingana bitaw. Kay gwapa. Naa koy mga video sa among tourist spot, boat tour nga among giadtuan eh ako pa na siyang ipakita sa inyo ha. Kaya na siya na.
<coughs> Right, I think I'm done, baby. Is there anything else in there?
What about all these clothes and stuff there?
That is going in the laundry bag, that one.
Why?
Because it needs washing. These are all clean here.
It's not our laundry bag though, we're not taking
We can take that. <coughs> Kalimot ko sa Bible. Yeah, that's dirty.
This?
Yeah. No, I'll wear that on this one.
What's I wearing then? What's that there?
Is this clean? I don't know. It's not clean.
Look, try to hang it now.
Yeah. I have to arrange that. Right, hapit na mahuman. How about you? Which one you gonna wear? Your Alexander McQueen or the brown one?
Probably the brown one.
Okay. Can you get your Alexander McQueen and put in here, please? Is that your pants you're gonna wear soon?
Yes.
Okay. Hapit na mahuman. Hapit na mahuman og impake. <coughs> Pag-abot dito sa balhinan karon, mag-unpack na pod. Ay, nga na gid basta mag-holiday. Pack and unpack gyud ang mahitabo. Interesado mi sa ako, interesado ko sa Cebu ug sa Bohol. Pero di na siya na ubanon akong lula kay kapoy na. <laughs> Magkuano na siya, 84 years old. Right. Oh, we forgot to give them this money.
Who?
The coins. We should be actually using these coins. There you go. Could use that here.
You still have to shower?
Yeah.
Yan. Human nag-impake. Start na ni Bruce ang kuan kay mag-shower na daw mi daw. Tagaan ko sa akong uncle og tabliya. Pure nga tabliya ba. Lami ni siya kuan eh tinughong bitaw. <laughs> Wow, very noisy girl.
Right, clothes off. Come on, come here, clothes off. Come on.
Go shower with Dada ka.
No, I'm your toy.
Ha? Uy, listen to Dada ba?
Toy. I want to come in too. Mommy. My daddy not letting me come in.
Open it. You can open it.
Open the door.
You can open the door.
Hands, the handle.
Maligo na pud ko, man akong impake. Diri lang ta kutob. Unya mag kuan ta Airbnb tour ta diri sa amoang girentahan nga Airbnb sa El Nido. God bless. Bye.